Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating channel, ano, at sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so long time no vlog ulit, ano. Bali, direct to the point na tayo. Direct to the point na tayo. Bali for today's video, may nag-request nga pala nito isang kaibigan natin kung paano daw maglagay ng passing light sa ating mini driving light. Bali yung kung nakikita nyo mga boss dito sa ating diagram, walang relay yung mini driving light natin, no. As in, plug and play lang to. So yung mga mini driving light na hindi na kailangan ng relay. Pero sa susunod, lalagyan natin ng relay para mas malinaw. At alam nyo kung saan kayo magtatap kung kayo ay beginner at walang idea sa pag-install ng passing sa ating mini driving light. O yun, so kung kayo naman ay may mga mini driving light na napa-install at gusto nyo may passing light nga kayo and gusto nyo kayo na lang yung maglagay, ayun, so para sa inyo itong video na to. Ayun, so umpisa na natin, ano. So bali direct to the point na tayo. Ayan, umulan na, napakalakas ng ulan. Dito na agad tayo sa susian. So sa susian natin, ayan, makikita nyo, meron tayong ignition switch dito. 4 wires nga pala yan, ano. Which is ito yung common na ignition switch sa karamihan or sa halos mga motor ngayon. 4 wires. Pero meron din naman mga 2 wires at saka 6 wires. And ituturo din natin yan. So bali dito sa 4 wires ignition switch, kung ang inyong motor ay 4 wires, bali merong wire yan na kulay red, pure red. Meron ding wire yan na black na may stripes na white or yung may lining na white. Meron ding wire yan na pure green. At meron ding wire yan na pure black. So ituturo natin yung mga meaning yan. So dito muna tayo sa kulay red. Itong red na to mga boss, wala tayong gagalawin dyan. So kasi yung red wire na yan, yan yung live source natin or siya yung supply ng ating ignition switch. Galing yan sa positive ng ating battery, no? Yan. So galing yan sa positive. Wala tayong gagalawin dyan kahit na makita nyo yan. So next naman is dito naman tayo sa ating next wire, which is itong black na may stripes na white or may lining na white. So wala rin tayong gagalawin dito kasi yung wire na yan, yan yung tinatawag nating kill switch. Yan, so gumalaw na yung ating diagram. Kill switch. Galing naman yan sa ating CDI. Yan. So wala rin tayong gagalawin dyan. And then next naman, dito naman tayo sa third wire natin, which is itong kulay green. So kita nyo naman mga boss kung saan siya tumakbo. So yung wire na yan, yan lang yung ating ground or yung negative. So galing din yan sa battery or sa chassis po pwede yan. So lagyan natin ng chassis dito para Yan. So next naman, and dito naman tayo sa last wire natin, which is itong accessory wire. So ito yung kailangan natin mga boss, ano? Ito yung hahanapin natin kung yung motor nyo ay apat na susian. So kasi ito yung ating ACC wire or accessory wire na tinatawag natin. So dyan lahat connected mga bossing. Dyan connected yung ilaw, busina, brake light, tail light, starter, flasher at iba pa. So napakaraming sinusupply niyan, kumbaga sanga-sanga na yan. Okay, so ngayon kung yung motor nyo naman is 2 wires, bali ang present lang dyan is itong kulay red at saka yung accessory wire. Mawawala na dyan yung green or yung negative wire at yung CDI wire. So wala na yon kasi nga 2 wires na lang. Ang hahanapin nyo lang dyan, kapag yung ignition switch nyo is 2 wires, ang hahanapin nyo lang is yung accessory wire. Kung hindi ako nagkakamali sa mga Yamaha, yung accessory wire nila is kulay brown. And sa mga Suzuki naman, yung accessory wire nila is kulay orange. Ayun, so next, dito na tayo sa ating main topic sa pag-install ng passing light, no, sa ating mini driving light na hindi na tayo nangangailangan ng diode. Okay, so tulad ng sabi ko mga bossing, ang hahanapin nyo lang is yung accessory wire. Mapa 4 wires man or 2 wires. Hanapin nyo lang yan. And syempre, kaya nga hanapin natin yan kasi mag-i-install tayo dyan. Ngayon, for example, meron na tayong passing light, ano? So nabibili nga pala itong passing light na to mga boss, itong switch na to, sa mga motorcycle shop or sa online like Shopee, Lazada, and TikTok. So bili kayo passing light switch. Napakamura lang yan. May dalawang terminal yan. Okay, so sa dalawang terminal na yan, dugtungan nyo lang ng wire. Yan, so kung ano yung nakikita nyo sa diagram natin, yon. So dinugtungan natin ng wire at ikinonect natin siya sa accessory wire. So connected na dyan mga boss, ano, yung isang wire. Yun. So kinonect natin sa accessory wire. So ibig sabihin may source na yung ating switch. Yan. So may source na siya. So ibig sabihin, pwede na siyang mag-supply or magbato ng current. Ngayon kapag pinindot natin, siyempre dudugtungan din natin ng isa pang wire ng ating passing switch. At takbo naman tayo sa ating mini driving light. So kung wala naman kayong idea sa ating mini driving light, kung yung inyong mini driving light is 2 wires katulad nito, Take note mga boss, pinapaalala ko wala na nga pala tayong relay dito, ano? Sa susunod, lalagyan natin ng relay para if ever man yung mini driving light nyo ay merong relay, isa hindi kayo malito. So dito, madali ang tutorial lang to, kaya hindi na natin nilagyan ng relay. Okay, so balik tayo sa topic. So dito sa mini driving light natin mga bossing, meron tayong 3 wires dyan. Again, yung isa is kulay green, yun, negative. Negative agad yung green dyan mga boss. And kung hindi man ganito yung color coding nyo mga boss sa mini driving light, kung naiiba yung color coding nyo, i-troubleshoot nyo na lang. Hanapin nyo yung supply or yung pinanggalingan sa switch. Katulad ng dito sa ating passing, no, sa may switch natin. Ngayon, sa mini driving light natin, meron tayong 2 colors dyan, no? Meron tayong white at meron tayong yellow. So for example, itong yellow wire natin, yan yung high natin or yung yellow light. Yellow or high. So yung iba kasi, yung yellow, sila yung ginagawa nilang high beam. And yung red naman, siya yung low or yung white. Okay. So white or low. Yon. So nasa inyo na nga pala mga boss kung saan kayo magko-connect, ano. So kung nakikita nyo kung ano yung nakakonect dito sa ating diagram, sa akin lang to kasi para sa akin kasi mas maganda gawing passing yung yellow kasi nga hindi naman siya gaanong maralas na gamitin kasi nga yung mini driving light natin lagi tayong naka-low. Sa white pa lang maliwanag na, kaya doon ko ikinonek yung passing ko. So ayun, balik tayo sa passing switch. So yung isang wire dinugtungan natin ng yung isang terminal dinugtungan natin ng wire at ikinonek natin sa yellow. Sa yellow light or sa high beam ng ating mini driving light. And pagdating naman dito sa domino switch, 3-way switch, wala na tayong gagalawin dyan mga bossing, ano. Yan. So dito natin siya kinonek sa yellow. So napakadali lang, pwede na tayong mag-passing. And labas na yung switch natin kasi nga ito yung low at saka high switch ng ating mini driving light. Ngayon, ito na yung passing natin. So pwede na tayo makapag-passing. And pwede niyo itong ilagay or Itago kung saan nyo gusto. Basta't accessible siya ng ating daliri. Yun, so ganun lang ka-simple mga boss. Ganun lang kadali mag-install ng passing sa ating mini driving light. So bali sa susunod, tulad nga nasabi ko, lalagyan natin ng relay para if ever man yung motor nyo may relay yung mini driving light, eh may idea din kayo kung saan itatap. Okay, so bali hanggang dito na lang ano mga bossing. At sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.